Minsan, ang buhay ay hindi nagbibigay ng malinaw na mga sagot. At minsan, kahit mga tanong. Naramdaman mo na ba ito? Parang ang lahat ay nangyari ng kalahati, na parang may isang tao na tumingin sa iyong mga mata, nakita ang iyong iniaalok at sa kabila nito, umalis. Hindi dahil ayaw nila sa'yo, kundi dahil wala silang lakas ng loob na manatili. Alam ko. Nakarating na ako sa ganitong sitwasyon. Ito ay isang tahimik na sakit. Walang iskandalo, walang formal na paghihiwalay, walang kontrabida. Mayroon lamang isang kawalang silbi. Isang espasyo kung saan dapat sana ay may isang tao na nanatili, ngunit hindi sila nagtagal. Hindi dahil sa kasamaan, kundi dahil sa takot. Sa pagkalito. Sa kabataan. Ang taong ito ay hindi ka pinili. At sa isang paraan, mas masakit ito kaysa kung sinabi nilang hindi gamit ang buong salitang. Dahil ang hindi pagpili ay isa ring pagpili. Ang pagkaabswelto ay isang pagkilos din. At kapag may nag-iwan sa iyo na nasa kalagayan ng halos, mas masakit ito kaysa sa isang tiyak na katapusan. Alam mong anong nararamdaman mo. At marahil siya ay alam din subalit sa oras ng pagkilos, napatigil siya. Hindi ito ang tamang panahon. Marami siyang sugat, maraming alinlangan, at masyadong maraming dala. Marahil siya ay nakatali sa isang tao mula sa nakaraan, o marahil siya ay nakikipaglaban sa isang bersyon ng kanyang sarili na hindi pa marunong magmahal ng tama. Ikaw nga, isang pagpili. Ngunit iyon ang pinili niyang hindi gawin. At saka naganap ang buhay. Nagpatuloy ang bawat isa sa kanilang landas, o kahit papaano ay nagkunwaring nagpatuloy. Sinubukan mong kalimutan, sinubukan mong magpatuloy. Ngunit mayroong isang bagay sa iyo na hindi nakakabit. Isang invisible na sinulid, ngunit matigas. Dahil kapag ang koneksyon ay totoo, hindi ito nawawala sa paglipas ng panahon, nagiging iba lamang. Sa kabilang dako, sinubukan din ng taong ito na magpatuloy. Sinubukan niyang burahin ang alaala, isinaayos ang nangyari. Ngunit ang emosyonal na alaala ay matigas ang ulo. At kapag ito ay totoo, humihingi ito ng presensya. Ito ay sumasalalay sa mga katahimikan, sa mga kanta, sa mga lugar, sa maling mga tao na sinusubukan naming ilagay sa lugar ng tamang tao. Nakapansin siya. Medyo huli na marahil. Pero nakapansin siya. Dahil ang kawalang naroon na iniwan mo ay hindi pangkaraniwan. Ito ay maingay. Ito ay nakakainis. Ito ay hindi mapapalitan. Hindi lang ito pananabik, ito ay ang pagkilala na nawalan siya ng isang taong hindi ibinibigay ng buhay ng dalawang beses sa parehong paraan. At ang ganitong uri ng pagsisisi ay mas masakit kaysa sa anumang sakit ng pag-ibig. Sinimulan niyang balikan ang kanyang mga desisyon.
Muling sinuri ang mga kilos, mga katahimikan, mga sandali. Naalala ang iyong presensya, ang iyong dedikasyon, ang paraan kung paano ka nandoon kahit na hindi niya pa alam kung paano ka tatanggapin. At sa prosesong ito, umusbong ang kahinugan. Hindi naman siya nagbago mula sa gabi hanggang umaga. Pero sa wakas, naunawaan niya ang mga bagay na dati ay nakakatakot sa kanya. Ngayon, tinitignan niya ang nakaraan at hindi lang nakikita ang isang pagkakamali. Nakikita niya ang isang piniling hindi ginawa. At ito ay sumunod sa kanya. Dahil ngayon may kanya ng kaliwanagan. Kaliwanagan kung ano ang iyong representasyon. Kaliwanagan kung ano ang kanyang nawala. Kaliwanagan kung ano ang kanyang nais. At mas mahalaga, may lakas siya. Ang lakas na dati ay kulang. Lakas na bumalik. Pero, higit sa lahat, lakas na piliin ka. Sa lahat ng letra. Sa lahat ng panganib. Sa buong kaluluwa. Naunawaan niya na ang pag-ibig ay hindi kawalan ng takot. Ito ay desisyon na manatili kahit may takot. Ito ay pagtututo na maging mas mabuti para sa iba. Ito ay hindi pagsasayang ng kung ano ang bihira dahil sa kung ano ang hindi tiyak. Ikaw ang piniling hindi niya nagawang gawin. Pero ngayon gagawin niya na. Dahil ang buhay ay maaaring maging malupit, ngunit nag-aalok din ito ng mga pangalawang pagkakataon, at ang mga pagkakataong ito ay may higit na bigat, mas lalim, mas katotohanan. Hindi na ito batay sa inaasahan. Ito ay batay sa karanasan. At kapag may bumalik matapos mawalan, bumabalik na iba. Hindi siya bumabalik para maglaro ng iyong puso. Bumabalik siya upang tanggapin ito. At marahil, sa kaibuturan, may itinatagong kawit ng pag-asa ka pa rin. Hindi sa kahinaan, kundi dahil ang mga naranasan niyo ay hindi kailanman pangkaraniwan. At ang hindi pangkaraniwan, hindi mapaparam. Naghihintay lamang ng tamang pagkakataon upang bumalik ng mas malakas. Ngayon, ang taong ito ay ipapakita ang lahat ng mga bagay na hindi niya naipahayag noon. Mag-uusat siya ng walang takot. Kikilos siya ng walang pag-aatubili. Titingin siya sa iyong mga mata at sasabihin ang mga bagay na dapat sana niyang nasabi noon. Hindi na sa mga pangako, kundi sa simpleng presensya. Hindi sa mga plano, kundi sa tamang tindig. Handa na siya. Handa na harapin ang mga bagay na noon ay tila napakalaki. Handa na umamin na nagkamali siya. Handa na habulin ang mga bagay na mahalaga. Handa na muling bumuo kung papayagan mo. At narito ang isang mahalagang punto, ang desisyon ay nasa iyong mga kamay ngayon. Tatanggapin mo ba ang pagbabalik na ito? Naniniwala ka ba na ang pag-ibig ay maaaring mambloom ng mas malakas pagkatapos ng taglamig? Handa ka bang mamuhay sa isang panibagong simula na mas mature, mas may kamalayan, mas totoo? O baka naman ang oras ay nakaubos na ng sobra?
Sapagkat sa ilang pagkakataon, kapag ang tapang ay dumating ng huli, natatagpuan nito ang isang puso na nakalock na. Isang pusong naghintay ng labis. Isang pusong natutong maglakad mag-isa. Ito ang paradokso ng buhay, nauunawaan lamang natin ang halaga ng ilang tao kapag wala na tayong karapatang humingi ng presensya. Ngunit may mga pagbubukod. Mayroong mga pagkikita na humahamon sa panahon, mga pagkakamali, at mga distansya. At ang sa inyo ay maaaring isa sa mga yon. Huwag gawing romantiko ang lahat, totoo yan. Ngunit huwag ding maliitin ang mga bagay na bihira. Kung ang taong ito ay bumabalik na may katotohanan, pagiging mature, at kaliwanagan, sulit itong pakinggan. Hindi para muling buksan ang mga sugat, kundi upang marahil isara ang mga siklo sa tamang paraan. O, sino ang nakakaalam, simulan ang isang bagong siklo, isang mas maganda. Hindi mo kailangang magdesisyon ngayon. Ngunit bigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong makaramdam. Balikan mo ang sarili mo kung sino ka nung nagsimula ang lahat. Tingnan kung gaano ka lumago. Tingnan kung gaano siya nag-mature. Minsan, dalawang landas ay kailangang maghidyaw upang ang mga tao ay matutong maglakad na may higit na kamalayan. At kapag nagtagpo silang muli, ang pag-ibig ay hindi na isang pangako, ito ay isang aktibong desisyon. Ang desisyon na hindi siya nagkaroon ng lakas ng loob na gawin ay gagawin niya ngayon. Sa lahat ng titik. Sa lahat ng gawa. Sa buong puso. At ang tanong na nananatili ay, handa ka na bang piliin? Ito na ang pagkakataon upang maunawaan na ang tunay na pag-ibig ay hindi lamang nasusukat sa simula, kundi sa kakayahang bumalik, mas buo, mas malakas, mas totoo. Kapag may bumabalik upang piliin ka, hindi siya nagsasabi ng ikaw ang pinakamahusay na opsyon. Sinasabi niya, ikaw ang tanging opsyon. Ito na ang tsansa upang maranasan ang isang bagay na mas malalim kaysa dati. Mula sa halos ay pumasok sa buo. Palitan ang mga inaasahan ng mga kilos. Bumuo sa mga katotohanan, hindi sa mga ilusyon. Hindi ka nakalimutan. Ikaw ay iningatan. Sa lugar na hindi niya gustong galawin dahil alam niyang kung muling mahawakan, hindi na siya makakapagpigil. At ngayon na nahawakan na wala nang balikan. Hindi binura ng panahon ang kahulugan na ibinigay mo. Inihanda lamang nito ang lupa upang ngayon, lahat ito ay magkaroon ng kabuluhan. Kaya, makinig ka ng mabuti, hindi ka iniwan dahil kulang ka. Iniwan ka dahil sobra ka, at hindi pa niya alam kung paano harapin ito. Pero ngayon alam na niya. At kung nagkaroon siya ng lakas ng loob na bumalik, marahil ay sulit pakinggan ang kanyang sasabihin. Dahil walang bumabalik mula sa wala. At walang pipili muli kung hindi totoo ang nararamdaman. Ngayon ay tungkol sa presensya. Tungkol sa kapalit. Tungkol sa pamumuhay sa mga bagay na noon ay naging mga pangarap lamang.
At kung magpasya kang muling buksan ang pinto, nawa ito ay upang maranasan ang kung ano ang masidhi. Ang kung ano ang totoo. Ang kung ano ang sa wakas ay tugma. Ito ang kwento ng isang tao na natutong sa pinakamahirap na paraan na may mga tao na hindi na mauulit. Na nawala ang pinakamimithi dahil sa takot. At ngayon ay bumalik hindi upang subukan, kundi upang manatili. Naiintindihan na niya. Ikaw ang tamang pagpili. At sa pagkakataong ito ipapakita niya ito sa iyo. Ngayon, ayaw na niyang maging alaala. Nais niya maging presensya. Hindi na siya namumuhay sa kawalang katiyakan. Hindi na niya hinihintay na makipagsabwatan ang universo o inilalagay ang kanyang kalooban sa mga senyales. Kumikilos na siya. Sa mga matibay na hakbang, nakatingin sa iyong mga mata, mga salitang may bigat ng kamalayan, at hindi na ang magaan na pagkakasalungat ng isang taong hindi pa alam kung ano ang gusto. Nararamdaman mo ba ito? Yung kilig na dulot ng isang titig na hindi umaalis sa'yo. Iyan ang kaibahan ng mga taong nagustuhan ka at ng mga taong pinili ka. Dahil kahit sino ay kayang magustuhan ka. Pero ang pumili nangangailangan nito ng puso, ng desisyon, ng pagiging mature. Dala niya ang lahat ng natutunan niya sa iyong pagkawala. Yung mga pag-uusap na hindi niya nagawa, mga payo na hindi niya narinig, mga gabing kulang sa tulog sa pag-isip ng maaaring mangyari. Pero ngayon, hindi na ito tungkol sa paano kung. Ngayon, tungkol na ito sa paano natin ito gagawing totoo. At baka magduda ka. Normal lang yan. Ang sakit ay nagtuturo na magduda. Nagtuturo na protektahan ang puso. Pero tinuturuan din tayong maging dalubhasa sa pagkilala kung kailan talagang may pagbabago. Ramdam mo sa tono ng boses, sa galaw na dati ay walang laman pero ngayon ay puno ng intensyon. Ramdam mo pa nga sa katahimikan, yun na hindi na nakakainis, dahil ngayon ay parte na ito, hindi na nag-iisa. Hindi siya narito para ulitin ang mga nangyari noon. Narito siya upang bigyang kahulugan ang mga ito. Upang ipakita sa iyo na ang panahon ng kanyang paghihiwalay ay nagdala ng pagkatuto, hindi paglimot. Na hindi ka lamang isang yugto, kundi isang mahalagang pagbabago. Alam mo, may mga tao tayong nawawala at pagkatapos ay nauunawaan natin na ang buhay ay hindi na muling nagkaroon ng kislap. Na walang ibang kwento ang nabagay ng ganito. Na walang ibang yakap ang nagbigay ng kapayapaan. Naiintindihan niya ito ng huli. Pero maniwala ka, may mga katotohanang lumalabas lamang pagkatapos ng pagkabigla. Pagkatapos na maramdaman ng puso ang pagkawala at ang ego ay sa wakas ay nanahimik. At pinatahimik niya ang ego. Sa unang pagkakataon, ayaw na niyang maging tama, nais lang niyang makasama. Ang pagbabagong ito ng pananaw, ng presensya ay totoo. Ito ay bunga ng landas na kanyang tinahak ng mag-isa, nadadapa sa sariling pagdududa hanggang sa mapagtanto na ang tanging katiyakan na natira ay ikaw. Ngunit ngayon, hindi lang siya ang dapat itanong. At ikaw?
May puwang ka pa ba para sa muling pagkikita? Naniniwala ka pa ba na ang pagbabalik ay mas totoo kaysa sa pag-alis? Naniniwala ka pa ba na ang pag-ibig ay maaaring maging pangalawang pagkakataon at hindi isang pangalawang sugat? Dahil, tingnan mo, hindi ito tungkol sa romantisahin ang isang pagkakamali. Ni tungkol sa pagwawalang bahala sa sakit. Ito ay tungkol sa pagbibigay ng kahulugan sa lahat ng ito. Ito ay tungkol sa pag-unawa na kahit ang mga kawalan ay maaaring bahagi ng pagbuo ng isang mas matibay na pag-ibig. Hindi mo kailangan na tanggapin agad. Ni magkunwari na hindi ito nasaktan. Pero bigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataon na isaalang-alang, at kung ngayon na ang tamang panahon. Dahil kapag ang puso ay bumabalik ng totoo, ramdam natin. At sa pagkakataong ito, wala nang mga walang saysay na pangako. Mayroong pagkilos. May mga mata na hindi umiwas. May mga kamay na hindi nanginginig. May mga salitang hindi na nagkukubli. At higit sa lahat, may tapang. Ang tapang na nawala ng lahat ay nagsisimula pa lamang. Ang tapang na nararapat sa iyo mula sa simula. Ang tapang na pumili sa iyo, kahit na alam ang lahat ng pwedeng magkamali, at gayunpaman, magpatuloy. Walang pag-ibig na walang panganib. Pero wala ring ganap na kaligayahan na walang kahinaan. Marahil, inihiwalay kayo ng tadhana upang, ngayon, muli kayong magkita bilang mas buo na mga tao. Na may mas kaunting depensa at mas maraming pagkukusa. Na may mas kaunting idealistiko at mas maraming totoong pag-aalay. At nagbabago ang lahat. Nagbabago ang haplos. Nagbabago ang usapan. Nagbabago kahit ang paraan ng pagsabi ng imanatili. Dahil ngayon, hindi siya nag-aalok ng gusto mong marinig, nag-aalok siya ng kanyang pinakatotoo. Ayaw niyang makuha ang iyong puso sa mga malaking galaw. Gusto niyang bawiin ka sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na pag-aalaga. Ayaw niyang humanga, gusto niyang mangalaga. Ayaw nang maging alaala bilang iyong halos nangyari. Gusto niyang maging yung nanatili, yung muling bumuo, yung nagdala ng halaga. At marahil hindi mo ito mapapansin agad. Marahil kailangan mo ng oras, ng ebidensya, ng espasyo. At ayos lang iyon. Dahil hindi siya nagmamadali, lumapit siya ng may intensyon. Naiintindihan niya na ang pinakamahusay na mga bagay ay hindi agarang dumadating. Ang mga iyon ay ang nangangailangan ng pagsisikap, pag-aalay at lalim. At ngayon, gusto niyang maging iyon kasama ka. Marahil ang pag-ibig sa pagitan niyo ay nagsimula ng mali. Sa maling panahon. Sa mga taong emosyonal na nagkahiwalay. Pero ngayon, maaari na itong umusbong ng tama. Sa pagpili. Sa katotohanan. Sa kabalikan. Ikaw ang pinili na hindi niya nagawang piliin. Ngunit ngayon, ito na. At hindi sapat ang sabihin ito. Ipinapakita niya. Sa mga kilos, sa mga salita, sa presensya. Dahil alam niya, ang pag-ibig na tunay hindi na babalik sa dati. Babalik na mas maganda. At ang pinakamaganda, nagsisimula pa lang.
Kailangan mo lang magdesisyon kung naniniwala ka pa. Kung nararamdaman mo pa. Kung kinakailangan pa ito. Dahil kung ang darating ngayon, hindi ulit-ulit. Ito ay pagtubos. Ikaw na ba ang pinili na hindi nagawa ng ibang tao? Nakarating ka na ba sa tabi ng isang taong nagbigay ng lahat at sa kabila ng lahat, iniwan kang walang paliwanag? Kung nauunawaan mo ang tahimik na lalim ng isang pagkawala na hindi dapat nangyari. At ngayon, bigla na lang, bumabalik ang taong iyon. Iba na. Sa mas matatag na mga mata, sa mas presensya ng puso, sa mas maiwasang mga salita. Bumabalik na may pagnanais na muling buuin ang mga bagay, hindi ulit-ulitin. Bumabalik na may kasamang katatagan, hindi mga dahilan. At nararamdaman mo. Ito ay kakaiba. Ito ay matindi. Ngunit ito ay totoo. Dahil ang naranasan nyo ay hindi pangkaraniwan. Ito ay matibay. Ito ay mula sa kaluluwa. At marahil dahil dito, hindi nagtagumpay ang tadhana na panatilihin kayong magkahiwalay ng napakatagal. Ngayon, handa na siyang maging buo para sa'yo. Hindi lamang mapagmahal kundi nakatuon. Hindi lamang nakasangkot kundi handang humakbang. Naiintindihan niya, sa wakas, na hindi ka lang isa pang magandang koneksyon. Ikaw ang daan. Ngunit ano ang gagawin sa pagbabalik na ito? Magpoprotekta ka ba? Hihintayin mo ba ang higit pang patunay? O magbubukas ka ng espasyo, kahit na may pag-iingat, upang makita kung hanggang saan ito makararating ngayon? Nasa iyo ang sagot. Ngunit bago magdesisyon, pakinggan ang boses na ito sa loob na hindi kailanman tumahimik. Ang bahaging ito sa iyo na patuloy na nararamdaman, patuloy na umaalala, patuloy na bumubuhay kapag lumitaw ang kanyang pangalan. Ang pag-ibig ay nagiging ganap. At kapag bumabalik na may katotohanan, nagbabago. Kaya, kung ang kwentong ito ay umantig sa iyo sa anumang paraan, kung naranasan mo na ang katulad nito o kung kasalukuyan mo itong nararanasan, iwanan dito sa mga komento, magbibigay ka ba ng pangalawang pagkakataon sa isang taong hindi nagkaroon ng lakas ng loob na piliin ka sa nakaraan? Gusto kong basahin ang iyong pananaw, ang iyong karanasan. Marahil ang iyong kwento ay makakapagbigay inspirasyon sa ibang tao na naguguluhan o nagbabalik-tanaw. At kung naging makahulugan ang video na ito para sa iyo, kung nagdala ito ng mga sagot, pagninilay, o kahit isang bahagyang kirot sa dibdib, ilagay ang iyong like dahil ipinapakita nito na kailangan pang maabot ng nilalaman na ito ang mas maraming tao. At syempre, mag-subscribe sa channel. Tayo'y nagsasalita ng pag-ibig, ngunit walang pantasya. Sa katotohanan, lalim at tapang. Dahil paminsan-minsan, hindi tayo nangangailangan ng masayang wakas. Kailangan lang natin ng bagong simula, mas may kaalaman, mas tapat, mas atin. Kita-kits sa susunod na video. At huwag kalimutang, ang pumili ng isang tao ay ang pinakamapangahas na pagkilos na maaari. Ngayon, marahil ay pagkakataon mo nang mapili.